Isang umaga with Mayor Doc Lito Galapon. Isang tanong para sa bayan. Good morning, Mayor.
Good morning po, Ka Diego.
Uh, aalamin lamang po namin kung meron na po bang uh, update sa pagresolba dito po sa dalawang magkasunod na krimen, yung pong pagpatay sa dalawang mag-iitik sa Tampac Uno at ito pong isang manggagawa na pinatay dyan sa Barangay San Andres.
Ah, tungkol dito sa ah, pagpatay sa Tampac Uno, yung mga pastol yan eh, ng mag-iitik at dun sa manggagawa ng uh, reaper na nagtitinda ng reaper. Ang masasabi ko lang po, uh, mga kababayan ko, ay patuloy po ang investigasyon sa mga bagay na ito at mayroon na po yung uh, lead kung sino po ang may sala sa mga krimeng ito. Uh, actually po, tuloy-tuloy ang operations ng mga kapulisan, tuloy-tuloy ang kanilang pag-imbestiga nang sa ganoon mapinpoint na kung sino-sino talaga ang mga taong involved sa mga krimen na ito. Uh, actually po, at uh, uh, sa kanilang investigasyon, meron ng uh, person of interest na kanilang uh, uh, natutukoy sa bagay na ito, both sa Tampac Uno at dito sa San Andres.
Mensahe po ninyo sa ating mga kababayan.
Uh, mga kababayan ko, dito sa nangyayaring krimen sa dalawang barangay, huwag ho kayong mag-alala. Under control po yan ng ating kapulisan. Yung ating uh, police visibility po sa mga lugar na dapat na kailangan sila, andyan lang po sila para po uh, matugunan ang uh, peace and order sa ating bayan. Kasama na ang ating mga multi, uh, multipliers na tumutulong sa ating mga kapulisan. Kaya po huwag po kayong mag-alala at uh, tuloy-tuloy po ang paglilingkod ng inyong Mayor Doklito Galapon. At lagi tandaan po, mahal na mahal kayo ni Mayor Doklito Galapon.